Magandang araw po sa mga dinadaanan ng video na to. Ang video po na to ay bilang pagpapaliwanag sa Mateo 24 sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo. Iniimbitahan ko kayo manood lagi sa channel na to upang makatulong sa inyo at maintindihan at maunawaan at magamit nyo sa pang-araw-araw na buhay at makita nyo ang kapangyarihan ng ating Panginoon at kung ano ang ibinibigay niya sa atin. Paki-share, like ang video na to at pakitapos para ho mapakinabangan nyo. Umpisahan po natin ang video na to sa pamagitan ng pakikinig sa Mateo.
4 na kabanata.
Lumabas si Jesus sa templo. Paalis na siya nang lumapit ang mga alagad at itinuro sa kanya ang mga gusali ng templo. Sinabi niya sa kanila,
Nakikita ba ninyo ang mga gusaling yan? Tandaan ninyo, darating ang araw na wala riyang matitirang bato sa ibabaw ng ibang bato. Lahat ay iguguho.
Noon, si Jesus ay nasa bundok ng mga olibo. Habang siya ay nakaupo ron, tinanong siya ng kanyang mga alagad nang walang ibang nakakarinig.
Kailan po ba mangyayari mga sinabi niyo? Ano pong magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo?
Sumagot si Jesus,
Mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na siya ang Mesyas, at marami silang maililigaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita kayo tungkol sa mga digmaan. Ngunit huwag kayong mababahala. Dapat mangyari ang mga yon. Ngunit hindi pa yon ang wakas. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap, tulad ng isang nanganganak. Sa mga panahong iyon,
Kung mapapansin niyo po, may binanggit po ang ating Panginoon si Kristo na ganito. Ang sabi po niya ay kung nakikita ng mga apostol yung mga gusali na malalaki ron, Sinabi niya na darating ang panahon, iguguho ang mga gusaling iyon. At ang term ay walang makikitang bato na nakapatong sa kapwa bato. Ano po ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin po ng ating Panginoon ay ganito. Hindi lang po yung gusali ang magugunaw, ang mundo po. Bakit po? Kasi ganito pong analisasyon. Kahit po, tumingin po kayo sa paligid nyo, kung may building kayo nakita dyan. Kung gigibain po ba yan, magagawa po ba nyong walang batong nakapatong sa kapwa bato? Meron at meron. Ang indikasyon po nung sinasabi ng ating Panginoon sa salitang walang batong makikitang nakapatong sa kapwa bato, magugunaw, guguho, maglalaho po ang mundo na walang matitira, na katulad na wala akong makikitang batong nakapatong sa kapwa. Hindi po ang gusali lang, ang mundo po ang magugunaw. Bakit po natin dapat paniwalaan to? Kasi po ang Diyos Ama, universe po ang kapangyarihan. At ang ating Panginoong Hesukristo, siyang may Panginoon at Diyos dito sa lupa. Doon i-insert na po natin yung sinasabi nilang nagtatalo sila kung paano titingnan ng Panginoong Hesukristo, kung Diyos o hindi Diyos ang Panginoong Hesukristo. Ganito po kasimple kung paano madedetermine na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Ang katulad ko po, kung ako po ay tao at may anak, ano po ba anak ko? Tao o hindi? Di ba tao? Ganon din po ang pagka ang Diyos may anak, ang anak ba niya Diyos o hindi? Di ba Diyos po? Kaya ho, yung nagsasabing hindi Diyos ang ating Panginoong Hesukristo, hindi ko alam <laughs> kung ano sila. Sa ganun logical lang, naiintindihan niyo naman po siguro. May Diyos Ama po na siyang may kapangyarihan sa lahat, sa universe. At ang ating Panginoong Hesukristo, dito po ang Diyos, kapangyarihan dito sa lupa. Paano ko po ba, saan po ba natin pagbabasihan na may kakayahang gunawin ng Diyos Ama ang mundo? Doon po sa araw ng pinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Kung saan Nung unang paaraw ng panganak ang ating iluwalang Panginoong Hesukristo, yung tala, yung bituin sa langit, yung liwanag nun nakatutok lang sa ating Panginoong Hesukristo. Yun po ang kakayahan ng Diyos Ama, at doon po makikita ang kapangyarihan ng Diyos Ama na kaya niyang gunawin ang mundo. May control po siya sa universe. Kaya po, totoong may Diyos Ama na siyang Diyos ng higit sa lahat, pero doon po ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos din. Kung saan kinumpirma ng ating Panginoong Hesukristo na may Diyos Ama. Maliwanag po yan ha. O, balik po tayo dun sa ano, sa napakinggan natin. Doon po may binanggit po ang ating Panginoon na magkakaroon ng digmaan, maglalaban-laban ang kaharian, magkakaroon ng taggutom at maglilindol sa marami. Ngunit hindi yun ang paang katapusan. Ibig sabihin, ganun po, dadaan muna tayo sa mga ganong paghihirap, sa mga ganong senaryo. Di ba ho nakakatakot? Pero wag po kayo matatakot. Bakit po? Kung kayo po ay sumusunod sa ating Panginoon, meron siyang pahapyaw na pinakasimpleng salita na mababanggit doon sa sinabi niya na huwag kayong mababahala. Imagine niyo, gera na, na may taggutom na, lumilindol. Huwag ka mababahala. Yun po yung assurance ng ating Panginoon sa mga taong sumusunod sa Kanya na hindi ka maaano hanggat nasa ating ka ang Panginoong Hesukristo. Lumilindol, may taggutom, may naglalaban-laban ng kaharian, may gera. Ang sabi po ng ating Panginoon, huwag ka mababahala. Yun po ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya kanyang protektahan sa kahit anumang pangyayari. Yun po ang kapangyarihan ng Diyos sa atin. Kaya Yung sinasabing huwag mababahala, yung malang pong mga sumusunod at naniniwala at gumagawa at nakikinig sa Diyos, sila po ang sinasabihang huwag mababahala. Pero kung tayo makakasalanan, hindi sumusunod, hindi gumagawa, hindi ka sinasabihan ng Diyos ng huwag ka mababahala. Ang sabi sa'yo ng Diyos, bahala ka sa buhay mo. Sana naintindihan nyo ang sinabi ng Diyos Ama, ng Diyos, Panginoong Hesukristo. Huwag kayong mababahala kahit magkagera, maglaban-laban ang kaharian, lumindol, magkaroon ng taggutom. Ganon po tayo proteksyonan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya huwag kayong mababahala. Paano ho ang implikasyon sa buhay natin? Kung kahit anong problema mo, may sakit ka, may taning ka na, hirap na hirap ka sa buhay mo, hirap na hirap ka sa mga kipag-ugnayan sa pamilya mo, o sa ibang tao, o marami kang utang na hindi nababayaran, parang hirap na hirap ka na, patang-pata ka na. Alam mo ba na pagpapahingahin ka ng Diyos kung lalapit ka sa Kanya sa pamamagitan ng paggamit ng Kanyang pamatok? Kayang alisin ng Diyos ang lahat ng problema mo kung lalapit ka lang sa Kanya at mawawala lahat ng problema mo. Yan po ang kapangyarihan ng Diyos kung lalapit ka sa Kanya. Sana naintindihan nyo. Kaya sino ka man, nasaan ka man, huwag matakot. Si Jesus ang bahala sa iyo pagkat mahal ka niya. Amen.